Hello po, good evening po. Bali, ito yung karugtong ng may mga na ano dito. May mga na-aksidente. Tinitirikan nila ng kandila.
Okay.
Yung, kasi malimit dito yung mga bibis ang mga takbo. Kaya na-aksidente sila. Yung nagabulan nga rito ng ano, tagal na yon. XRM saka ano. Lipad yung XRM eh. Patay naman yung driver eh. Ay mga katabi, ingat po tayo lagi. Pero di pa tapos ang ating vlog. Tayo pauwi pa lang tayo mga katabi. Ito yung karugtong ng ano, sa may Tartaria. Barangay Tartaria, Silang Cavite. Yung grabe yung ahon doon kay kuya. Grabe. Talagang ano, di ko kakayanin yung pag ganun kalalim. Dudulas yung ano mo doon, preno mo ron. Mahina preno ko eh. Rusi lang ang nakakalusot lahat. Lahat doon, puro Rusi ang motor. May pumutok, ano kaya yun? Grabe, puro Rusi yung mga scooter doon. Gagaling nila.
Sana all.
Ah, labas na tayo mga katupi. Ayun o, tatlong ano. Ulitin ko kaya ito mga to, ano?
What?
Nawala sila. <laughs> Sabi sa'yo mga katupi, sinungaling speedometer ko eh.
Pwede na!
Yan yung part na yan. Wala na. Na-lobat na yung mic mga katupi. Bali, andyan na tayo sa may ano, yung Lazada warehouse sa may Jesmo. Ayan, andyan na tayo sa may San Isidro. Dangnian na yan mga katupi. Ang haba kasi ng biyahe.
Ayan, nandyan na po tayo sa may Phase 3 cluster mga katupi. May mabuhay po yan. Hanggang dyan na lang po mga katupi. Ingat po kayo lagi at ride safe po.